Luto tayo ng pinakbet, guys. Isang kawa. Ayan. Parang ang sarap. Kasing sarap ko. <laughs> Ayan. Palabasin natin yung ano, parang oil. Huwag natin lagyan ng tubig kasi pag nilagyan mo ng tubig, ano na siya? Ayan siya, oh. Woo! Pwede na ako mag-asawa ulit. Takpan na natin kasi para sarap. Sarap. Takpan natin sa loob. Hello guys. Luto tayo ng pinakbet. So, isa natin yung karne muna at saka bawang na huli. <laughs> This is my style. So, ayan siya guys. Yung ating pinakbet, meron tayong talong, okra. Marami siya. Ayan yung ating lulutuin guys, pinakbet with, ayan siya. So, ihalo-halo natin muna siya, okay? Ayan guys, ang ating <laughs> pinakbet, isang kawa na may konting karne siya. Ala. <laughs> Sobrang dami, di ba guys? So, ito yung aming lunch for today. Ayan, cookie muna ang beauty. Ayan guys, oh, pinapawisan na ako. <laughs> Pinapawisan ang aking beauty sa paghahalo ng aming pinakbet. Ayan. So, malapit na yan.